Good morning, good morning mga kasaka. Ito na naman po ang inyong Doc Germs ay muling magbibigay sa inyo ng information about sa pagsasaka. At ngayong umaga ay nandito po tayo sa isang lugar sa Bayog, Barangay Dipili, at kakausapin po natin ang isa sa mga user natin dito sa Bayog, Zamboanga del Sur. Isa po siyang rice farmer at kakausapin natin kung ano yung mga nakita niyang mga experience sa pagsunod niya sa technology ng biological farming sa loob ng halos 2 taon. Kaya mga kasaka, kakausapin na po natin siya. Ayan po ang ating isa sa mga bayaning magsasaka, mga kabayan, si Kagawad Arnel dito sa Bayog, Dipili Bayog, Zamboanga del Sur. Kaya Kagawad, maraming salamat at pinaunlakan niyo po kami sa isang interview. At at least alam namin kung ano yung mga positive na nangyari sa farming ninyo after sa biological farming na sinunod ni Kagawad. Kaya bye-bye, Kagawad. <laughs> Kagawad, good morning.
Good morning.
Bali, ano ang full name mo, Kagawad?
Ako si Arnel Asopardo, puyo sa Dipili, Bayog, Zamboanga del Sur.
Barangay Dipili, Kagawad ka diri sa ano?
Kagawad diri sa Dipili.
Ah, okay. Si Kagawad, ano ang imo nga ang ano mo, Kagawad? Ano ba ang farming mo dito? Bali palay ba, mais o ano?
Ang farm nako umay, Palay.
Ang palay. Oo. Tapos
Tapos gigamit nako nga kuan, kini nga
technology.
Technology crop vaccine.
Okay.
Since 9 2021.
Oo.
Nakita nako nga okay gyud siya. Dayon na ako'y picture sa akong basakan gikan pag human og tanom nga i kuan sa stem borer. Mora ni akong gigamit.
Giatake. Agi atake sa stem borer ang imo nga palay. Tapos bali mga pila edad sang palay mo that time?
Mga kuan, semana.
1 week after Transplanting.
One week. Oh.
Tapos ano nga variety to? Gi ano mo?
Kumaya to. So, humukon yung
Mga humukon, mga 160 or ano 128 nga mga mahumukon nga variety o hybrid?
Inbred to siya.
Eh, inbred siya. Sige, hindi na lang naton paghuna-hunaon to.
Pero na paano mo kay dugay naman god dayon.
<laughs> Oo.
Ako nakita dito nga sa sige na ko kada semana, sige na ko update. Nakita na ko nga nakipicturan man ako dayon nakita gid nako dito nga stem borer dayon gitamasok gid sa gipicturan ako kada semana. Nagay ko i kuan diri picture, wala gid ako ni kuan na kay pagwa gid nako dulaan ni kay mao man gining akong gina obserbaran niya.
Gidula.
Pag abot sa pila ka semana, nakita nako nga gahinay-hinay gid sa recover.
Naka-recover. Pero nakita mo ang ulod, ang stem borer nga nag-molds, naka ano mo siya, na-discover mo?
Wala na ko na kuan kay wala.
Wala mo na siya na-discover?
Kaya akong gitanaw nga nagi sa epekto.
Oo, pero ang recovery niya pila ka semana halin sa pag-spray?
Kuan mga hulo.
Pulo ka adlaw.
Hulo kadlaw ginahinay na siya o oh,
Nag-recover na. Tapos nawala na tong laya, tapos wala na nagdugang.
wala na, nag hinay na sa salingsing.
Nagsalingsing na, tapos nagbuylo na liwat.
Oh.
Tapos kato nga time pag ano mo, pag spray mo, may ginsagol ka pan sa vaccine.
Katong kuan lang tong zinc sulfate.
Zinc sulfate. Tapos pila ka kutsara nga zinc sulfate that time na?
Wala na ko gaga. Tag isa ka kutsara.
Isa lang, no? Pero kung nahimo pa nimo to nga pulo kutsara, mas ano pa gid to. Oh, isa lang.
Kutsara. Pero sa similyahan nagamitan na nako to kuan.
Oo.
Gi sabugan na nako to sa oh.
Gi zinc sulfate mo na siya. Okay. Tapos tong pag ano na, pagka panahon nga nag-atake siya, bali ginpahubsan mo sa sang tubig ang palay.
Oh, pobsan. Oh.
Kay amo tong aton nga lecture, di ba?
Oh, pobsan.
Pahubsan sang ano. Then after sa to nag-spray ka sang crop vaccine. Pila ka kutsara nga crop vaccine that time ang gin-spray mo?
Pulo ka kutsara sa isa ka tangke.
Oo, tapos gidugangan mo lang sang isa lang ka kutsara nga zinc sulfate.
Oh.
Di ba kulang pa ganito ang isipon, no?
Oh, kulang pa.
Pero nakita mo ang result.
Nakita na ko. Then, at least ari man sa akong cellphone dyan eh, naka kuan eh.
Oo. Then kapila ka nag-spray hasta sa isa ka cropping?
Ka unom.
Kaunom gid? Dapat apat lang, no?
Oh.
<laughs> Sobrahan.
Kay ako nakuha niya para makakuan gid siya maayo.
Maka-recover gid siya. Ti kumusta ang ano mo sadto, ang recovery kag ang harvest mo sadto nga time?
So, ang nakita nako sa humay nga katong pagburos na niya, buntis na, baga na siya dayon ang dahon limpyo gid, hamis.
Pag buntis. Hamis kaayo. Wala ka na nag-fungicide kato nga time.
Wala na.
Wala na na fungicide. Ang insecticide mo, nag-insecticide ka pa sadto nga time?
Wala na pod.
Pure na lang siya.
Pure na akong gigamit.
Okay, daw pareho man to sa amon halin 2014 hasta karon wala kami insecticide.
Oh, kay nakita naman ako nga ang humay wala man sakit na.
Wala naman siya giamag sa mga peste kag sakit. Pero nagyelo palay mo that time liwat after nga tong na-atake sang stem borer, nagyelo ba siya, nasudlan ba siya sang other diseases?
Pag kuan na pag atong mga Action na siya, mga 45 days na siya. Na may ara na pod niya kuan, pero nawala gid sa pagbuswak na gid niya kuan na.
Oo. Bali kumbaga nagyelo siya gamay, nasudlan siya sang disease.
Oh.
Tapos gi-sprayhan mo liwat.
Oh, nag-spray na pud ko.
Kasagaran basta amo na siya mga edad, leaf streak or leaf blight o BLB ang magsulod sina. Ginisprayhan mo liwat siya.
Oh.
Then na-recover na naman.
Oh, asa nga nag
Nagwa tong last nga dahon, tong plug leaf, wala na sakit.
Oh. Wala na. Ang naay portion niya na naigo na pod sa laing siguro kato sa atong may portion mada sa akong sa kanya lamak katong di gid maubsan sa tubig ba.
Naigo. Oo. Oh, lanag-lanag gawa.
O hindi gid ma kuan, amo lang to siya naigo nga gi na.
Oo. Nag-usmod to. Nag-usmod.
Oo, nalusno gani kay kuan igo na naka-recover gid siya.
Naka-recover siya pag spray nimo.
As, oo.
Pero wala ka gapatubig kung mag-spray ka.
Wala.
Amo tong tunay nga application nimo.
Ay katong na igo aw kanang na kuan gid niya gitumasok gid siya nga maglisod man gud pag green sa tubig, amo gitong na usmod gid sa maayo gid.
Na nag-usmod gyud siya. Pero naka-recover siya gamay.
Oo, pag kuan harvest.
Naharbisan pa siya. Pero na delay.
Oh, dili siya sinima na kay kuan naman sa dako naman gud sa na kuan.
Sinimana lang. Naigo, oo.
Pero nagbaga po siya, wala gid siya sa oo.
Pero <clears throat> nagipi man siya. Karon kagawad, na-remember pa nimo to kung pila ka sako ang nakuha mo sa per hectare nimo?
Ang katong kuan murag daw sa sinta ka, pero nang area ginakunda kuan na siya kanang hindi gina sa nami gid niya plaster nga basakan, balas-balas ba, balas-balas gina siya dayon hindi siya nga plain gid tanan ga hagdan-hagdan, may lamak, may ara nga bantod kayo.
Ah, okey. Mm. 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 Oo, oo. Pero 60 pila ka ano to?
Pero nakakuha pa ko sa sinta to kapin
Ano kadapad?
90 ra na, 90 arias.
90, bali mga 9,000 square meters.
Arias 0.90.
Wala kabot isa ka hektarya.
Oh, 9,000. Why?
Ati okay na to.
Oh, kay
Tapos sa imong experience, nakatipid ka gid man.
mo kay gamay ra man akong gamit abono.
<laughs> Kaya
Kay hindi man siya sili nga tambok kayo din, hindi po siya niwang, amo tong gamay ra gid akong gina.
tambok ayo. Mm. Amo tong bitsin-bitsin nga gintudlo ko.
Oh, gamay-gamay lang gid.
Nasunod mo gid to gali. Di ba? Tested gid siya kaayo, kagawad.
Tested kay nakit ari mga day sige pakita mga nako to gina dito sa meeting ato then pakita na tong kuan ko kana mao ni akong gigamit nang iya gi kuan.
Mm. Mm.
So,
Te karon, bali ano ang mahambal mo sa aton nga mga farmers nga makalantaw sang imo nga interview nga ni?
Ako ang kuan sila nga Sulayan nila ni gamit ni atong crop vaccine para makuan gyud nila nga tested yun.
Oh, ma-experience man nila.
Ma-experience gyud nila.
Labi na kung atake sa tungro, Ay, hindi, I mean sa stem borer kag mga iban pa nga mga leaf diseases.
Tungro. Oo.
Oo. Sa may experience ka sa ilaga?
Ato nga kuan wala ulay tat sa akon basakan sa to ilaga.
Walay nasudlan sa ilaga.
Kay atong nag tiyo sa akon asawa, akong gisulan pa spray. Way sa nagpantalon. Nagklasama diya dire.
<laughs> Kay ito nagkatol.
Oh, Nabasa niya nga kuan.
Oh, habas. Oo. Kay amo tong hambal ko kaina nga naga-develop sa sang defense mechanism nga naga-produce sa sang toxin sa iyang nga balahibo as defense mechanism sang palay.
Ito nga Na kuan gid ako nga tinuod gid to imong istorya nga talom o talom gid ang Palay kon makuan.
Ang palay. Oh, protection man ina siya sa mga peste kag mga ilaga, ano, mga insekto, labi na sa insekto. Kaya sa Kagawad, thank you gid kaayo ha, kay at least ikaw ang buhi nga testimony from 2021 hasta subong magamit naman si Kagawad sang crop vaccine kay nauntat, no?
Nauntat to kay wala na ko kakuan kay wala naman yung nagbalik.
Supply, wala na supply. Okay, layo ba ya?
Okay.
<laughs>
So karon gamit na ko.
Balik na pod.
Balik.
Pero isundon mo lang to tong aton nga ano kaina kay para at least makita mo gid ang pinaka-resulta. Pababaon naton ang imo nga cost of production, labi na sa abono, Sa mga pesticide halos hindi ka na magamit, labi na sa fungicides.
Abono.
At least bisan mag-herbicide ka, insecticide panagsa kung kinahanglan, pero at least healthy na ang imo nga farming.
Oo.
Di ba?
Oo.
Okay, Kagawad, thank you, thank you very much. Thank you gid. Okay, amo na si Kagawad, ano to ka pangalan?
Arnel.
Arnel. Si Kagawad Arnel diri sa Dipili sa Bayog, Zamboanga.